Ito yung mga bagay na isinalaysay ng Biblia about sa impyerno na dapat mong malaman, kapatid. Sobrang seryoso nito. Kinailangan magkatawang tao ng Panginoon dahil merong tiyak na kapahamakan. Yun ang impyerno. Ayaw ng Diyos na mapunta tayo dito. Kaya naman, pinapaabot niya ang mensaheng ito para sa'yo. Isang bagay na rin na tanda ng pagmamahal ng Panginoon ang ginawa niya sa krus ng Kalbaryo upang tayo ay hindi mapunta sa tiyak na kapahamakan. Mas marami pong binanggit ang Panginoong Kristo na impyerno o salitang hell kaysa sa langit nung siya'y nagkatawang tao dito sa lupa. Ibig sabihin lang nito, ayaw niya tayo mapunta dito. Puro pagpapaalala, puro warning, puro caution. Dahil ang lahat na mapupunta sa impyerno ay ang lahat ng mga hindi tumalikod sa kasalanan. For all have sinned and come short for the glory of God. Lahat tayo ay nakagawa ng mali at kasalanan sa harapan ng Diyos. At lahat tayo ay kandidato na mapunta sa impyerno. Kaya nga, kinailangan natin ng tagapagligtas ang Panginoon. Yun ang una natin dapat maunawaan. Lahat ay nagkasala. At lahat ng nagkasala ay papunta sa dagat-dagatang apoy, papunta sa impyerno. Ikaw kapatid, kung nagkasala ka, ibig sabihin, papunta rin tayo sa impyerno. Pero mahabagin ng Panginoon, ayaw niya mangyari iyon. Pero ang katotohanan nito, whether we believe it or not, na nakagawa tayo ng kasalanan, kahit justify natin yan, lahat ng mga nagkasala ay papunta sa impyerno. Pangalawa, ang impyerno ay pagpapahirap sa mga taong hindi tumalikod sa kasalanan, sa mga tumalikod sa Panginoon. Opo, kung ang mga tao ay nagkakasala pa rin at nag-e-enjoy sa paggawa ng kasalanan sa panahon natin ngayon, o kaya sa mga taong hindi nagsisi sa kanilang ginawang kasalanan, pagdating sa impyerno, ito ay pagpapahirap. Ang sabi ng John chapter three verse sixteen, For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Uulit-ulitin po natin yung bersikulo na yan. That whoever believes in Him should not perish. Hindi mapahamak, hindi mahirapan. Kung ang tao ay nagpasasa sa kanyang ginawa dito sa mundo, hindi tinalikuran ang pagkakasala niya, tinalikuran niya ang Panginoon sa impyerno, dito po ang walang hanggang kaparusahan. Unbailable po to, walang parol po dito. Kahit magpakabait ka sa impyerno at naandun ka na, final destination na po yon, kapatid. Yun na yung para sa'yo. Kung hindi ka tatalikod sa pagkakasala, araw-araw, walang hanggang kang mahihirapan sa impyerno. Final location and destination ng mga wicked. Opo, kasama ni Satanas na pahihirapan doon. Final destination. Final punishment po. Ito po yung everlasting punishment na sinasabi ng Bible. Ang mangyayari dito ay torment. Walang hanggang pagpapahirap. Suffering.
Kaya nga po ang sabi ng Bible, yung mayaman, nahihirapan sa kalalagayan niya. Sabi ng Luke chapter sixteen verse twenty-three, and in hell, he lift up his eyes, being in torments, and sit Abraham afar off and Lazarus in his bosom. Pagkatapos ng final judgment, ang lahat po ng nahusgaan ayon sa kanilang mga ginawang kasalanan mula nung sila ay nasa mundo, pupunta po dito sa impyerno. At walang hanggang kaparusahan ang mararanasan ng mga tao, kasama ng mga fallen angels at ni Satan. Walang hindi pahirapan po dito. Walang mas mataas po na ranggo sa impyerno. Lahat ay papahirapan. Pangatlo, ang impyerno ay sobrang dilim. Sa video lang natin nakikita na kulay red, kulay orange, at may mga lighting pa na napakaganda. Pero ang totoo niyan, total darkness, kadiliman, walang kaliwanagan sa impyerno. Because Bible indicates total darkness in hell. Matthew chapter eight verse twelve, ngunit maraming Hudyo na paghaharian sana ng Diyos ang itatapon sa matinding kadiliman sa labas. Dito itinakda ng mga taong mapupunta sa impyerno na manatili magpakailanman sa walang hanggang kadiliman. Jude chapter one verse thirteen, at kung paanong nakikita ang bula ng malalakas na alon sa dagat, nakikita rin ang mga gawa nilang kahiya-hiya. Para rin silang mga ligaw na bituin. Itinakda sila ng Diyos para sa napakadilim na lugar at mananatili sila roon magpakailan man. Can you imagine? Wala pong liwanag. Walang maayos na makikita po doon. Isa sa dahilan kung bakit sinabi ng Biblia na walang liwanag at ilaw po sa impyerno kasi hindi mo magugustuhan yung makikita mo doon. Lugar ng pagpapahirap, punishment and torment po yon. Kaya kung maliwanag doon, panigurado, mas mahihirapan ka. Pero kung bakit darkness po ang impyerno, dahil po wala na ang Panginoon. Dahil ang Diyos ang liwanag, siya ang liwanag ng buhay. Kung wala na ang Diyos, wala na pong liwanag. Dahil sa impyerno, wala po doon ang Diyos. Nandun yung mga taong makasalanan, kasama si Satan na nandaya sa maraming tao. Siguradong lagi ka na lang may maririnig panaghoy, sorrow, at pagsisisi ng mga tao na gustong umalis sa impyerno. Pero wala nang chance. Dahil dito sa mundo, binigyan na tayo ng maraming pagkakataon ng Panginoon, at kung hindi ka pa rin nanunumbalik sa Diyos at tinalikuran mo pa rin ang Panginoon, dito sa impyerno, puro pagdinig at pakiramdam na pagpapahirap ang mararanasan. Torment. Dahil total darkness dito, walang makikita. Hindi kinreate ang impyerno para maging sightseeing or maging maganda ang makita mo. Kaya wala pong ilaw dyan dahil napakapangit ng mangyayari sa impyerno. Pangit at walang kagandahan sa impyerno. Pang-apat, gnashing of teeth.
Pagngalit ng ngipin, sobrang tindi ng paghihirap. Sa impyerno, inindicate kung paano ang tao ay magngangalit ang ngipin. Kapag isang tao tormented, pag isang tao sobrang hirap ng pakiramdam, imagine sa ospital, kapag sinasaksakan, kapag merong ginagawa sa kanya at walang anesthesia, anong ginagawa ng tao? Nagngangalit yung ngipin dahil sobrang pain, sobrang hirap ang mararanasan. Ganon ang impyerno na inindicate ng Bible. Basahin natin yung Matthew chapter eight verse twelve. Ngunit maraming Hudyo na paghaharian sana ng Diyos ang itatapon sa matinding kadiliman sa labas at doon ay iiyak sila at magngangalit ang kanilang mga ngipin. Walang hanggang pag-iyak, hindi tears of joy, kundi sorrow, pagdurusa ang mararanasan ng tao. Magngangalit ang kanilang mga ngipin. Revelation sixteen verse ten, ibinuhos ng ikalimang anghel ang laman ng kanyang sisidlan sa trono ng halimaw at nagdilim ang buong kaharian nito. Napakagatlabi ang mga tao dahil sa hirap na dinaranas nila. Panglima, apoy, blazing furnace, fire of hell, and eternal fire. Matthew eighteen verse eight, kaya nga kung ang kamay mo o paa mo ang dahilan ng iyong pagkakasala, putulin mo ito at itapon, mas mabuti pang isa lang ang kamay o paa pero may buhay na walang hanggan, kaysa dalawa ang kamay o paa mo pero itatapon ka naman sa walang hanggang apoy. Ito yung meron sa impyerno, yung matinding apoy na hindi namamatay. Matthew twenty-five forty-one, pagkatapos sasabihin ko naman sa mga tao sa aking kaliwa, lumayo kayo sa akin, kayong mga isinumpa ng Diyos. Doon kayo sa walang katapusang apoy na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon. At sa lahat na makakapunta sa impyerno, sila ay magiging tormented with fire and brimstone. Yung apoy at asupre. Can you imagine? Sobrang tindi po nito. Lalapnusin ito araw-araw ang buong mong katawan. Revelation fourteen verse ten, makakaranas ng galit ng Diyos sapagkat parurusahan sila nagniningas na apoy at asupre sa harapan ng tupa at ng mga anghel ng Diyos. Hindi mamamatay yung apoy sa impyerno. Eternal fire. Maraming nakasaad sa Bible pagdating sa Revelation na magiging matindi ang init dahil sa mga salot na ibibigay ng Panginoon sa mundo. Pero hindi pa yan yung mangyayari sa impyerno. Mas matindi pa yung magiging apoy doon sa impyerno. Talagang matindi yung mangyayari at pagpapahirap sa mga mapupunta sa impyerno. Panghuli, pang-anim, total separation from God. Ang impyerno, wala na pong presensya ng Diyos doon. Walang hanggang pagkahiwalay sa presensya ng Diyos.
Wala nang habag ng Panginoon. Dito sa lupa, may pagkakataon pa tayo dahil nandito yung presence ng Panginoon. May pagkakataon pa tayo manumbalik kung nakagawa tayo ng kasalanan. Dito sa mundo, may presence pa ng banal na Espiritu. May pagkakataon pa tayo makapagsisi. Doon sa impyerno, total separation from God. Walang hanggang pagkahiwalay sa Panginoon. Kumbaga yung divine rejection ng Panginoon sa mga ayaw manumbalik sa Panginoon at patuloy na tumatalikod sa Kanya, patuloy na gumagawa at lumalakad sa buhay na makasalanan, dito mawawalan na ng presensya ng Panginoon pagdating sa impyerno. Second Thessalonians chapter one verse nine, parurusahan sila ng walang hanggang paghihirap at pagkawalay sa Panginoon at hindi na nila makikita pa ang dakila niyang kapangyarihan. Kung maalala niyo po doon kay Lazarus at the rich man, humihingi siya ng saklolo. Nakikiusap siya pero wala na. Wala nang pagkakataon para sa mga mapupunta sa impyerno dahil hiwalay na sa Diyos. I hope na kumikilos sa iyo ang Panginoon, ang kanyang presensya, dahil pagdating sa impyerno, hindi mo na mararanasan yung conviction of sin. Hindi mo na mararanasan ang banal na espiritu na mag-aakay sa iyo patungo sa repentance, patungo sa pagsisisi at pagtalikod, paggawa ng kasalanan. Pagdating sa judgment, ito yung pinakamasakit, pinaka nakakatakot na maririnig ng tao sa harapan ng Diyos. Yung i-reject ka ng Panginoon na akala mo papunta ka sa langit kasi naglingkod ka naman, kaso meron kang mga kasalanan ginagawa sa harapan ng Diyos. Tinatago mo sa mga tao pero walang nalilingid po sa Panginoon. Sabi ng Matthew chapter twenty-five verse forty-one, pagkatapos sasabihin ko naman sa mga tao sa aking kaliwa, lumayo kayo sa akin, kayong mga isinumpa ng Diyos, doon kayo sa walang katapusang apoy na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon. We are in the last days. Huwag kayong magpapadaya sa mga samot-saring aral dito pa lang sa mundo. Kung tinanggap mo ang Diyos, nanatili ka sa paglakad sa kalooban ng Diyos at hindi ka tumulad sa mga tao na binulag o nabulag sa paggawa ng kasalanan at pinili at dinesisyonan tumalikod sa Panginoon. Ang puwang ng mga taong ito ay sa dagat-dagatang apoy. Habang nandito tayo sa lupa, ikaw at ako ay merong misyon. Ano yon? Yung ipaalala sa mga tao sa pamamagitan ng salita ng Diyos na ang pag-ibig ng Panginoon ay maranasan nila. Makapanumbalik sa Diyos, makapagtalikod doon sa paggawa ng kasalanan. Ang impyerno ay hindi para sa tao. Ito ay para kay Satan at hindi ka nababagay riyan. I want you to share this video para maging aware ang mga tao.
Mga kakilala mo, yung mga kamag-anak mo na hindi pa kumikilala sa Panginoon. Inaabot tayo ng Diyos hanggang sa oras na ito kung bakit meron pa rin pangangaral na dating sa online, kung bakit may napapanood kang video na ganito. Sa mga first time pa lang po narinig po ang ganitong klase ng pangangaral, mahal ka ng Diyos. At kung may nagagawa pa rin tayong mga pagkakamali sa oras na ito, nais ng Diyos na humingi ka ng tawad at huwag ka na magpatuloy sa paggagawa ng kasalanan. Magagawa mo yan sa tulong ng Panginoong Kristo na tatanggapin mo ngayon. Dahil sa krus ng Kalbaryo, sa ginawa niya doon, yon ang katiyakan na ating kaligtasan. Na tayo dapat yung mapaparusahan, pupunta tayo sa impyerno. Pero dahil sa ginawa ng Panginoon, ng pagmamahal niya sa sanlibutan, inalay niya ang buhay niya para sa atin. Tayo manalangin, sabayan niyo po ako. You can say, Lord, patawad po kung nakakagawa pa rin ako ng kasalanan sa oras na ito. Patawarin niyo po ako at pinagsisisihan ko ang mga bagay na nagawa ko na mali sa harapan ninyo. Ito man ay lihim sa tao o hayag, walang nalilingid po sa inyo. Patawad, Panginoon. Natanggap po kayo bilang Diyos at tagapagligtas na aking buhay. Sulat niyo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa langit na bayan. Patuloy ko po, Panginoon, na masunod ang kalooban ninyo. Sa tulong at gabay ng Banal na Espiritu, Ama, patuloy niyo po, Panginoon, igawad sa akin ang pagmamahal at kalinga ninyo sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Salamat po, nakarating sa akin ang mensaheng ito. Patuloy kayong ina-acknowledge sa aking buhay. Patuloy kayong maranasan ang kapangyarihan niyo. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat kapatid kung narating ka sa huling part ng video ito. Marami ka nawang natutunan. Kung agree ka, mag-follow ka at mag-subscribe ka kung napapanood mo ito sa YouTube channel or Facebook. Comment ka din kung meron kang gustong sabihin. Let me know in the comment section kung meron kang gustong maging topic natin for the future vlogs. Salamat uli kapatid. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito ang iyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless you.